Good evening, mga guys. Ito na nga, nilinis ko tong aquarium ko kasi umuwi akong Pangasinan. So, yung mga naiwan kong isda namatay. Kaya kailangan kong linisin po kasi may binili akong bago, guys. May binili akong bago. So, bumili ako ng 10 molly pares. 10 molly siya, guys. Anong pares siya. So, yun yung ipapalit ko sa mga namatay. Kaya nilinis ko muna to para pag ilagay ko yung mga binili kong bago, eh, malinis naman siya, guys. So, tara samahan niyo ko, guys. So ayan, may bago na akong alaga ulit. Kapalit ng mga namatay. So, mahilig talaga akong mag-alaga ng isda, guys. Yung iba't ibang klase ng isda. Kasi ito lang yung nabili ko ngayon, molly lang. So, pares siya. Tapos, may naggaling akong Pangasinan, may dala akong isang manok na nangingitlog na. Tapos, apat na sisiw ng bibi. Papalakihin ko dito, guys. Tapos, may dalawang pares akong dala din na bibi, yung papaitlogin siya, guys. Tapos kanina gumawa ako ng kulungan. Kasama ko si Ate Lisa. So bukas makikita niyo yung ginawa kong kulungan, guys. So minana ko talaga sa tatay ko. Mahilig kasi yung tatay ko na mag-alaga ng mga hayop, ganun. So namana ko yata yun, guys. So, <laughs> pero masaya naman kasi nakakatanggal ng stress. Yun yung habit ko, guys. So thank you for watching.